Ayun, pasyalan naman natin yung Octagon House, trippers. Ayun oh, yung dati natin pinasyalan dito sa Clinton Museum Camping Ground. Ito yun oh. Di ba? Napakaganda ng ano dito, ng vibes. Maaga pa lang, trippers, pero ang ganda na ng tanawin natin. <laughs> Wow! Pakaastig, ganda. Di ba? Masarap magmuni-muni dito, trippers, at saka masarap talaga mag-ano dito. Picture picture at mag-relax dito sa Clinton Camping Ground. Ayan o, trippers. <laughs> Napakaganda. Talagang natural nature yung nandito, trippers. Astig. Ganda oh. Tara, igagala ko pa kayo. Doon tayo sa loob. Oh, yun, ang daming fish. Ayun oh. Ayan. <laughs> Fishy, fishy. Lumalapit sila sa akin. Ayaw ko, ayaw ko. <laughs> Ayan, trippers oh. Punta tayo doon sa loob. Ay, ang dami talaga oh. May black, iba-iba kulay. Iba, hindi ko alam kung tilapia lang yan o mga ano. May mga lahing isda. Mga lahing isda. <laughs> Ganda. Sa susunod, trippers, pagbalik natin dito, magdo-drone shot tayo dito para makita nyo yung kabuuan ng Clinton Camping Ground. Ganda rito, trippers. Promise, napakaganda dito. Lalo na. Masaya dito pagka gusto nyo ng peace of mind. Sulit na sulit dito, trippers. Tapos dito yung ano, ito yung ano, Octagon House. Yung kubo, trippers to. Tapos may swimming pool pa dun, oh. Alright, di ba? Stig. Wow, ang ganda. Ganda rito. Wow, abangan nyo sa December, trippers, pupunta tayo dito ulit at dito, ta dito tayo mismo matutulog sa Octagon or dito sa tapat ng Octagon House kasi magdadala tayo ng sarili natin tent at papakita ko ulit sa inyo kung ano na yung mga nadagdag dito sa Octagon House, trippers. Kasi may extension pa ito. Hindi lang natin alam kung saan. Ang ganda talaga dito. <laughs> Astig, trippers. Wow. Walang pinagbago yung ganda. Alam nyo, kaya ako nagagandahan kasi na-appreciate ko yung bawat ano. Eto. Napakaganda. Mahilig ako sa mga ganito, trippers. Tsaka na-appreciate ko lahat ng mga ano, luma. Tsaka lahat ng mga bagay sa mundo na to, trippers, na-appreciate ko. Ewan ko bakit ganun akong tao. Or, uy, ganda nito. Oh, di ba? Makikita nyo yung moon sa baba. <laughs> Yung moon sa baba. Ayan, tignan natin. Ah. Chooks. Ay, hindi. <laughs> Hindi nakita. Ang ganda rito, oh. Diba? May mga ano pa, oh. Painting.
Ito. Yun. Well, yung iba no, yung ibang nakita ko na dito noon pa, trippers, uh, nawala. Uy! Ito, <laughs> tignan niyo yung parang chessboard do sa ano, sa may taas na mga semento, sementado, no? Ito, parang ganun din. Ganda. <laughs> Pastig. Tapos tignan natin tong sa taas. Dito. Alright. Second floor, trippers. Uy. Yan. Woo. Ah! Ay! May mga gamit pa dito sila ano. Yung ano nila, yung kaibigan ni Sir Clinton, ano. Yan. So, nag-camping sila dito ngayon, trippers. So, yan. Wala tayong gagalawin dito. <laughs> Yan, ang ganda dito. Pinakita ko lang sa inyo to, trippers, oh. Wow! Tapos, pagsilip nyo rito, sa bintana. O, diba? Alright, ito na. Ito na yung makikita nyo. O, diba? Astig! <laughs> Ah, paka-astig, trippers. Pati doon sa isang bintana na yan. Ganda dyan. So, gusto ko pa sana mag-picture-picture dyan. Pero, ayoko na dyan. <laughs> Yeah. Ganda, oh. Yahoo! Dito na lang tayo mag-picture-picture. Para may remember, trippers. Ho!